Update pala sa mga papaya. Surprise! Bang! Ang dami na. Magandang hapon mga katropa. Yun. Nakita niyo to. Magpupunla tayo ng kuhan, tugi. Kung alam niyo yung tugi mga katropa, isang uri ng root crops na panlaga, pangihaw. Sarap ito mga katropa ito. Oops! Tumabingi. Yan o, tugi. Sarap ito. Putol-putulin na natin para magdami siya. Putol-putulin ng dalawa siguro. Pag ganyan. Kuha akong kutsilyo mga katropa. Si Momoy! Ito. Para dumami. Yung mga ano pala natin, oh. Mga punla natin. Ito, yung puno na katmon. Suha, mga kalabasa. Buhay na agad. Yun, nalanta dahil kinalkal ng manok. Sige, putol-putulin ko na ito para mapunla natin doon sa tabi ng papaya. Update ko kayo mamaya sa tabi ng papaya, puro buhay na yun. Okay, dito na tayo. Putulin lang siguro natin, tapos patusok natin mamaya. Hmm. Hmm. Ito yung laman niya. Tugi, isang root crops. Pag ano natin na pagpunla. Para magtubo agad. Ito, kanito. Tatlo. Hmm. Apat. Lima. Two, four, six, eight. Hmm. Sarap itong panlaga mga katropa. Yun, no? Dami na. Hmm. Okay, punla na natin mga katropa dun sa ano, sa planggana. Okay, tara. Yun, tutusok lang natin ito doon. Tapos didiligan natin agad. Dali naman tumubo eh.
Update pala sa mga papaya. Surprise! Bang! Ang dami na oh. Sabi sa inyo mga tropa eh. Pag yung dumi ng bulate, yung vermicast, saka hinaluan ng ganyang carbonized, bilis makapatubo ng ano, ng mga pananim. Yun oh. Mga kuwan pa. five days, pwede na ilipat yan mga tropa. Tapos dito naman natin ito ipupunla. Itong ano natin, tugi. Kain muna natin. May carbonized din, may vermicast din. Para madali mabuhay syempre. Dahil na ugat ah. Pag ganyan lang yan. Tapos diligan. Yan na yan. Sarap ito. Ilang pera? two, four, six, eight, ten, twelve, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Ah, dami ah. sixteen din. Yun oh. May taklob, sabay dilig. Kung alam niyo pala ito mga tropa, yung Madre de Agua pamakain sa mga baka, baboy, manok. Isang organic din na ano, isang pamakain. Kung alam niyo ito at kung gusto niyo mga katropa, mag-comment lang kayo. Papadalan ko kayo mga pananim ito. Basta kayo lang magbayad mga katropa sa G R S. Mas mura sa G R S eh. Dali lang ito matubo mga katropa. Mga isang dangkal lang. Tapos tusok-tusok nyo lang. Ayan pa. Kapal nito. Ayan. Aso ko. Boxer! Yung mga katropa, diligan na natin. Pandilig natin sa pinunla natin. Tabi ka muna. Mga buhay na.
Gas, gas. Okay na to. Diligan natin agad. Para mabuhay siya. Kakalkalin ng manok. Yun, oh. Hmm. Lahat matabunan pa ito. Kaya masyadong labas, baka matuyo yung ano niya. Mainit pa naman ngayon. Mhm. Okay. Tapos na mga katropa. Pagdilig na rin tayo. Kaya alas sais na rin ngayon. Mag-isa lang ako dito sa bahay. Kaya magsasaing na tayo. Kaya hanggang dito na naman mga tropa. Bukas pala siguro wala akong upload dahil magkakawil kami. Mag-iisda ulit kami. Okay. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye po lahat. Ingat palagi. Ingat po. Salamat sa mga solid.